Okay, so ito pala yung gamit natin, M ninety-five. Shout out sa may-ari ng traktora. Mahal mo maningil. <laughs> So ito yung pang-eras natin, GoFam. Ayan, pangguhit. Huwi, what's up, GoFam? Okay, so first day natin, GoFam. Papakita ko sa inyo. Yun. Ito, dito na tayo. Uh, first time natin magtanim uh, ng sugarcane dito, GoFam. <clears throat> So, ayun yung uh, taga-eras natin. Boom. Tapos, ayun yung mga nagtatanim. Tapos, ito yung ating uh, seedling, GoFam. Check natin. So, sakto yung in order natin is yung mas malalapit yung kanyang nodes. Ayan, mas malalapit yung kanyang nodes. Okay. Tapos, uh, nagpabasal din tayo. Ayan. Okay, pabasal. And binubuhat na nila, GoFam. So, ang distance natin dito, GoFam, at least one forty. one forty. Tapos, yung lalim natin, malalim-lalim to, GoFam. At least mga nasa ano to, twelve. <laughs> twelve inches to, GoFam. Yung lalim niya. Papakita ko sa inyo mamaya yung saan yung pinangguguhit natin. So, ito siya, yung pagtatanim. Ang tawag dito, GoFam, ay baterya. Ayan. Baterya, GoFam. Ayan. Baterya, GoFam. So, dugtong-dugtong na. Ayan. Dugtong-dugtong. Okay. Ayun. So, tara. Puntahan natin yung ano, yung pang-eras natin. So, kaya ganito yung design nito, GoFam. Kasi yung pag uh, healing up natin at saka yung pag-abono natin sa mga susunod na araw, uh, machine na rin. Okay. So, mga batikan na itong mga tagatanim natin kasi nagtatanim na sila sa ibang area. So, nilalagay pala natin is sixteen twenty zero. Okay, ito yung klase ng lupa dito, GoFam. Ayan. Ayan. Okay. So, ito yung mga bini. Ay, so tara. Punta natin, GoFam. Oo, ayan, oh. So, kinakausap natin yung operator. Baka kaya niyang mas diretso pa. Ayan na. Dito tayo ngayon.
Okay, so ito pala yung gamit natin, M ninety-five. Shout out sa may-ari ng traktora. Mahal mo maningil. <laughs> So ito yung pang-eras natin, GoFam. Ayan, pangguhit. Yun. Oo, malalaki. Hindi siya yung the usual. So, check natin paano siya magguhit. Uh, Ayan na. Yun. Nice. So sabi dapat malalim. Kasi gusto daw ng uh, sugarcane, malamig daw dapat yung lupa. Oo. Makikita natin dito, GoFam. Okay. Kasi ito, lalagyan na ng ano to. Yun. Lalagyan ng basal. sixteen twenty zero. Nice. Okay, so pasuggest nga GoFam kung paano mas mabilis magtanim nito. <laughs> Baguhan eh. Ayan oh. So nagpapatagal yung ano, magbuhat doon sa gitna ng mga planting materials natin, GoFam. Ayan. So wala pa oh, yun oh. Yan ang nagpapatagal eh. Ayan oh, yung nagbubuhat. Okay. Okay, so dito naman tayo sa kabilang area, GoFam. Yun. Ito na. Doon sa dulo, GoFam.
Diretso. So ito, tatamnan din natin ng ano, sugar cane. So one forty, tapos mga nasa ten to twelve inches yung ano lalim niyan, GoFarm. Tapos yung style ng planting natin, ano na, uh, kadena, tawag nila kadena o baterya.